Nga guys, sinundo ako ng tropa ko dahil pista sa kanila. Dito sa Sampaloc, sa, sa Sampaloc, Manila yung handaan. So, grabe yung handa. Ayun guys. So ito pala yung kasama ko, si Gerald. Yeah, tapos sinundo nga ako guys at kami magiinom. Kasi bumili ng fruits man eh. Wala man lang ako ambag. Pero okay lang, babawi na lang ako next sa sunod. Para siya, tara, let's go! Come on baby! Kaming tao, grabe, pesta, sobra. So ayan, dami nag-iinom. Tapos yun, oh, nag-iinom sila, oh. Ang dami tao guys, oh. Siyempre, dumaan kami, bibili kami ng mainom na alak. So siyempre, bawat daan namin kanto, meron handaan kasi pesta dito. So kung nakikita niyo sa likod, tapos yun. So, kami dala, tara, let's go. So ayan, bibili lang kami at may dala pulutan. Dumaan muna kami dito sa bagong bukas kasi mura dito yung alak. So, naubusan na kami ng panginom. Dito kami bibili ng M P. So, nakikita kami display. Ito po yung bagong tayo lang. So, bibili kami ng alak. Siyempre, invite. Uh, kaya naman na walang datang dalang alak. So, tara, let's go. So, ayan, nakabili na kami ng alak. So, yun yung kasama ko bumili. Eh, lalabas na pala ako, guys. Tinignan ko lang yung maganda. Ay, ah, ah, ay, putang ina, bay. So, wala pala dito. So, bibili ako Yossi. Nagago na yung video ko. Yossi. Ah, wala Yossi. Patay tayo dyan. Nakabili lang kami ng M P. Ito, oh, par. Ayun na yung video. So, ayan, nakabili lang kami ng M P. Awa ka ba? So, ayan, nakabili lang kami ng M P kasi mura dito. So, kung gusto niyo bumili, guys, dito lang yan sa Sampaloc, Manila. Napakamura. Ayun ang pangalan. Dali. Everyday Grocery. So, ayan, napakamura. So, ayan. Let's go. Babalik na tayo. Oh, grabe. Ang ingay dito. Sobrang ingay. Happy Fiesta, guys. So, ayan. Kita nyo naman dito. First time pumunta dito sa Manila. So, ayan. Kasama namin. So, nakabili na nga kami at pupunta na kami sa aming base. Ito na ang dala namin eh. P. Yo, welcome guys. So, ayan. Madami tayong tropa ngayon dito. Makilala at para makipagkaibigan. So, tapos yan. Okay. Bili muna kami Yossi. So, tara. Malapit na kami. So, dami namin nakikita. Happy Fiesta po sa lahat ng mga taga Manila sa Sampaloc. So, ayan. Ah, ayan, mga kita mo yan guys. So, dito na kami. Eto. Mm-hmm. Ay, ano ba? Sakay pa tingin. Tama para.
So ayan, nandito na kami. May dala na kami impe. Eto. Papasok kami dito. Tapos, akit kami doon sa taas. Tara, gusto niyo makita? Let's go. Guys, paakit na kami sa taas. So ayan, punta naman kami hagdan. So kita mo naman yan, oo, pagdan kami. Oo, hagdan papunta, hagdan. Tap, tapos saan pa tayo puntahan?
Kaya lang, umaga na, hanap pa ng bakla.
Dito ulit. So ayan, grabe guys, may tindahan pa. O, kita mo yan. Akit ulit kami sa hagdan. So ayan, tayo dadali ng video kay, tayo kakanta din ay. <laughs> Haha, mapapalaban na si Batang. Saan pa? Dito ulit.
Ito, taas.
Ay, grabe guys. So ayan, padilim ng padilim. Sobra.
Yan, dyan.
Ay, saan ba? Dito. Naligaw pala ako guys. Nakakalito yung bahay dito. So ayan, ito na yung gate. Papunta na kami dyan. Tara, let's go. So ayan, dito na kami. Uh, yo. Happy Pista, par. Yan, nandito na kami. So ayan, magsisimula na kami babari. Guys, sobrang kasaya dito. Dahil pista dito. Shout out sa tropa ko si Gerald. Opo, sinundo. Tapos shout out sa Kuya Mario. Mga tropa ko nga pala sa taga Bicolano. Ayan.
Paki-follow ups, paki-follow mo yung ano,
Yo.
yung YouTube channel ko, yung Labugtaw Vlog, at saka yung F B, F B Reels natin, yung Patios Vlog.
Follow up sila Joseph, sila Flo, sila
Ayan guys, ayan.
pati relatives ko, mga pamilya ko from Bicol.
Ah. Yan guys, ayun. Tapos siyempre, may singit din kami. Hindi kami, siyempre may singit din kami guys. Airkila namin yan. Shout out par. Yun ang singer namin oh. Meron.
Yan mga osmaki na ilo sa mga mga osmak.
Yun. So ayan guys ha. Maraming salamat sa pag-follow. Abangan nyo lang po ang aming susunod na video. Ay, vlogger nga din pala to. Follow nyo to, si vlogger. Ayan. Friend ko sa Facebook, pakita mo yan. Ah, ito, vlogger na pakapogi, single. Baka laman.
Ito pa ang content mo, nagsasagbat ako rito.
Uh, oh, ayan guys, ayan. Ayan, so ayan. Hello guys!
Ano po si ano, si Boss Gerald.
Edgar Jacobi Igay
Ang content ko kaya, nag-aagbat kay Boss.
Ay, guys, Ilocos. Oh, shout out daw po dyan sa mga tropa nito, taga Ilocos. Ay, lalo na sa anak niya at asawa niya. Dito naman kay Gerard, taga Bicolano din po to.
Sila Kapitan, sila N M P.
Best friend ko din po yan. Yeah. So ayan guys, sa Kuya Ronald, Kuya Mario, taga Bicol din po yan guys. Mga tropa ko po yan sa Bicol. Yan, maraming salamat.
Mas maki po lang maki.
Tsaka ito pa, singer namin yun guys, thank you. Siyempre may kunting barikan din eh. Uh, Pulutan, dahil pista dito sa Sampaloc, Manila. Peace! Guys, lilipat naman po kami. Doon naman kami sa kabilang building na sobrang taas, guys. eight floor. So ayan, dala-dala ko tong M P. Ito, tapos pupunta na kami doon. So grabe guys. So invite na naman kami. So grabe, siyempre dinala ko yung M P, tsaka kalahati, tsaka chichirya guys. So siyempre, pupunta kami dun sa kabilang building. Ay, nako, patay na naman paglasing. Sigurado dulas. Tara guys, let's go. Guys, nandito na kami sa kabilang taas, sa kabilang building. So medyo madilim nga lahat. Tapos medyo madilim. Tapos nakikita ninyo, mga puro building yan. Dito sa rooftop. Yan. So siyempre, nandito na kami sa kabila para bumarik. Lumipat kami, tapos may sayawan. Yo, party, party, guys! Oh, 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 party, party! Party, party, guys! Party, guys! Sayawan kasi.